Maganda rin, ah.
Oo. Tabi, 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 tabi. Ang ganda niyang ano, na. Oh. Tara na.
Hindi ka dadaan siya. Ayun na.
Sige, pila ka doon. Dito lang ako. Diocesan Shrine and Parish of St. Teresa of the Child Jesus. Wow. Galing naman eh. Ano ng t-shirt?
100. Holy water.
Nagaya ng ano, holy water, 7. Tapos kapag bibili ako dito, te, halimbawa, eh, pwede siya manghingi ng holy water? Pwede siya.
Ate, ito, magkano?
60 pesos po.
Ito, te, magkano?
5 pesos po. Ay, 7 po yan.
Pabili nga ako.
Ito 5.
Ah.
Isa po, Nay.
Ay,
Ano bibili mo?
Para sa baby, ang ganyan.
Wala po, ma'am.
Si Jacob, hindi pwede bilhan.
60. Nay, wala kang barya? May 10 pesos po kayo.
Kaya lang, ang liliit eh. May size yan?
Ay, ito magkano to? Cute nito.
Kuya.
Ay, 200.
May XL nito, te?
Ito.
Meron.
Oh, meron
Ay, yung white wala. Ito lang ang merong XL.
Magkano yung ganyan, te?
300.
Wait lang, te, ah.
Maliit naman eh. Ha? Hindi ito pwede ate sa baby? Po? Opo, pwede po sa bata. Ha?
Di ba, bili ako nito, te?
Eh, wala kang barya. Wala.
Wala, ate.
7, 55, 93. Wala akong susukli sa'yo, ate. 110, 175. Magpaano na lang. Sino po ba ang kasama nyo? Pa, ano na lang kayo?
Huwag na lang, te. Thank you.
Sa inyo, ate, pwede pa kayo, ha? Hindi na. Ha?
Bibili nga na.
Bumili ako, ano, para yero sa akin.
Di, bibili sana ako ng ganyan. Kaso nga lang, yung wala siyang barya.
Oo, ano bibili mo? May barya ako.
Wala.
Ay, puntahan mo muna.
Bili tayo ka, wala nga to kay Kandila. Nay, maganda dyan picture na yun. Dito. Tapos kuha yung clouds. Pagod ka na? Kaya mo na, wag na. Sige, sige, sige. Ano yung meron dyan? Ah. Thank you po. Ang ganda. Oo. Oh, nag-iba ng kulay.
Ha? Ay, nag-iba kulay ah.
Oo nga eh, nag-iba ang kulay. Ang ganda.
Kumakuha sa amin.
Ang ganda.
Grabe yung altar nila.
Yeah.
Masakit na ulo mo?
Hindi na, hindi na. Kanina masakit talaga. Nung una.
Oo nga na.
Ang sakit.
Parang yung naipit na yung <laughs> na ano yung
Hindi, talagang parang ginagukan ka ng ginang.
Sorry, nanay. Sorry na.
Okay lang, okay lang.
Kasama yan sa pagsubok.
Ano, sakripisyo ko.
<laughs>
<laughs> Maiyak ka naman.
Kasama yan sa Hindi ah.
Sinadya mo yata eh. <laughs> Gumaganti ka yata eh.
<laughs> Kasama yan sa sakripisyo mo. <laughs> Hmm. Ano ang church yan? Super ganda talaga siya. Marami pa bang nakapila doon?
Ha?
Marami pa bang nakapila doon?
Hindi naman. Doon kami sa lalaki eh. Walang maano, punta kami dalawang babae. <laughs> Eh kaya mabilis ako. <laughs> Dito na lang. Sorry po. Kasya pa ba?
Kasya pa dito, Ate Mary.
Ha?
Kasya ka pa dito.
Ay, dyan pa si Ate Maring Cora. Okay na ako dito.
Kasya pa ba?
Siksikan kayo masyado.
Ang bilis nang nakarating ng Boston, ah. <laughs> Wala pa sa Ha?
Aga nga natin. Aga natin eh. Kasi ngayon hihintayin lahat, di ba? Ngayon nandito yung lahat.
Ano?
Hihintayin na lahat.
Oo.
Wala pa daw. Ah, meron. Wala. Parang pa lang. Kaya nagpunta ng Matakpan. Nagpunta na ng Matakpan.
Grabe, no? Meron talagang bawat edad ni Saint Therese meron, no? At the age of 30, at 3. Tapos at the age of 15.
Saan tayo? Sino mga puro ba? Hindi pa sa ano makita. Ayan, diyan sa gitna. Santa Cecilia. Oo. Tabingi na yan. Oo, makita. Ang liliit. Grabe. Liit. Ah. Hindi mo makita.
Ay, sobre.
Gusto niyo pong mag-offer mamaya? Huwag na lang po sa offering. Tatawagin namin kayo. Offer mamaya.
Hmm? Saan yan siya nakikita, te? Sa page ng Santa Cecilia Parish.
Sa ano, Santa Cecilia Parish. Basta ano mo lang, type mo lang.
Santa Cecilia Parish. Sa FB page nila, no? Sige.
Ano yun?
Ay, yung picture natin kanina.
Ah, ang liliit. Para tayo mga langgam.
<laughs> Get yours na lang.
Hindi makita kung ano.
<laughs> Hanapin mo yung iyong sarili. Ayun na. Hanapin mo. Ayan.
Hindi nga makita eh.
<laughs> Ah, maganda pala yung dito banda, ano?
Oh. Wala, hindi ko makita. Sobrang liit. Oo.
Ito,
Anong oras ang ano na? 6:30, no? Ang mass.
6:30.
Ah, ano bang oras ba? 6 o'clock. CR muna ako. Wala pa namang ano eh.
No, 5:45.
5:45.
5:45.
Ha?
Wala po, wala. Kasi iisa-isahin ko ba? Eh, magmamas tayo. Bago kayo bumaba, nasa inyo to. Bago kayo bumaba. Ano po pangalan? Consuelo. Madali naman to eh, sa bus eh. Oh.
Ah, meron talaga mga ano, nagsisimba pala talaga.
Punta dito sa bus.
Ha?
Meron talaga nagsisimba.
Wala pa kayo sa Concepcion, nasa inyong lahat to.
Siyempre 6 o'clock eh.
Hindi naman po ako ang coordinator. Tinutulungan ko lang ito.
Assistant.
Assistant lang ako. Ito ay isa-isa ko sa bus. Ginaganyan ko na para pagdating dito, isa-isa ko lahat ako gumawa nito. Consuelo del Rosario.
Bumili ka ng t-shirt eh.
Bumili ako ng t-shirt.
350?
290.
Ah, 290 ang black.
So kasi meron akong souvenir sa aking bisita iglesia.
Ah, oo nga eh.
Ganda, black.
Oo.
Isang giveaway na yun. Kasi mamaya after ng misa, takbuhan na yan.
Oo.
Takbuhan na sa bus. Taga saan kayo?
Montalban. Burgos.
Saan sa Montalban? Taga Montalban din ako.
Burgos po.
Ay, Burgos pala ako ah. Sa Montanya?
Sorrento kami.
Pawalo lang. Montanya kami. Sa pag nagpunta ako ng Montalban,
Hmm?
Ano yung sinasabi ng babae?
Ah, complete na. Tapos meron na, no, may certificate. Kumpletuhin daw yung Jubilee na 10 church.
Ah.
Tapos makakatanggap ka daw ng certificate. Nakikinig ako eh. <laughs> Then yung about po sa Jubilee year, ay yung sa passport, kailangan po kumpletuhin pa yung 10 and then after that, oh, tapos
Po? 10, makasampu man lang. Tapos sa ikasampu, doon kayo magbibigyan ng certificate kung saan kayong simbahan last.
na last na 10.
Oh, pwede kayo.
Tawag nito, kasali po ba yung Quiapo? Parang hindi ata.
Parang ewan lang, parang
Kasi, Basilica of Ang sister, saan po ba yung kasaling ano, kasaling mga church?
Montalban, Nuestra, oo.
Ah, San Jose?
Ano, oo, dito sa
San Jose. Sa Holy Rosary, sa Balite.
oo, oo.
Tapos may Aranzazu.
Oo, Aransas.
Tapos yung isa, isa pa.
At saka ito, bali 7 na yung pinuntahan natin, di ba?
Oh, pito.
Dalawa na lang.
Siyam, pito, walo, siyam.
Ano dito?
Ah, di ba 10?
Oo, 10.
So, tatlo pa.
Marikina, may isa sa Marikina.
Ano sa Marikina? Anong, ay, yung sa may public market?
Ano sa Marikina, Glo?
Sa Santo Niño?
Ola? Ola?
Wala.
Asan yun na yung wala?
Malaki yun eh.
Ah, sa Concepcion.
Yung malaki.
Ah, sa Concepcion.
Concepcion.
Okay.
Malaki yun. Doon, binyagan yung ano ko, apo.
Ay, ah, sa Concepcion. Oh.
Kailangan daw ano, 10.
Oo, 10. Tapos eh kung saan ka nagpatatak, doon mo kukuhanin yung certification mo.
Yung last. Yung sa last eh.
Oo, last na church.
Ay, sa atin hindi kasali. Yung Santa Cecilia hindi kasali.
Ay,
Hindi ba?
yung Santa Cecilia ba, sister? Kasali mo? Ah, ay, hindi siya kasali.
Hindi pa, kasi bago pa lang.
Ah, okay. Ah, hindi pa.
Mga old ano lang.
Old church.
Mga old na church.
Ano pa?
Nuestra Señora.
Ayan siya.
Si Buboy.
Ah, si Buboy?
Ba't nandiyan ka? Dito ka? Ayaw mo dito?
Sa Concepcion. Nakapagsimba na din ako sa Concepcion eh. Malaki nga din yung church.
Malaki yan, yung malaking simbahan.
Ano, ang problema nga lang din dyan ay, ang hirap sumakay pag one rush hour.
Oo.
Ang hirap sumakay dyan.
Hanggang kailan daw yung 10 na yun? Holy Week? Yung Holy Week?
Sister, hanggang kailan po yung ano, yung sa Jubilee year, before mag Holy Week?
Parang hanggang ano yan? November. Hanggang November.
Ah, November, okay.
Hanggang November pa pala.
Oh, sa bagay kasi Holy Year na Jubilee year.
Ikaw na lang mag-ano, dalawahin mo.
Offer? Ah, sige.
Balik mo na.
Lahat yung pinuntahan natin, Jubilee, ano.
Jubilee Church. Nostra, tapos ay yung Holy Rosary Church sa Balete. Pwede ah.
Sa Montalban meron daw.
Oh, yan yung sa Balete, yan sa Holy Rosary.
Tapos yung mga kami dyan eh. Parang murder yun sa kanya eh.
6 o'clock na ba?
Gloria Mataloto. Sino? Sa Agustin. Sa Agustin. Yung kay Nila, nasa inyo. Sa akin. Teka lang po ah. Sa Gloria Magawat. Sa Gloria. Gloria. Itong Merla Ilado. At taga kay Ate Nando.
Lagi na
Sarap. Nung nag-out kami ng Carating, dito pinakain namin ito.
Rose Lemon.
Sarap. Yung may mga spices na nilalagay.
Ah, sa lalim. Hindi sasama sa akin.
Medyo maanghang yan eh. Pero masarap siya. Spicy. Si ano nga si Tess, paano, nung nag-out kami sa kanila, yan ang pinakain sa amin.
Yung mga anak ng lalaki.
Kasi may mga yung anak niya mga spices na ano,
Ano yan? Mula elementary hanggang nag-college, Kristiyano. Sa Bulacan.
Ah. Oo, kaya naman pala ano sila Nay. Maganda nga mag-ano, eh,
Nag-ano pa nga, yung isa nga dyan, nag-ano pa, kinukuha ng Knights of Columbus.
Seminary? Oh. Ay yung ano na ay yung kapatid ng jowa ko na nasa seminaryo yan.
Na?
Nasa seminaryo yan.
Ay, buti na lang.
Oo, ang papa nun ang
Ayun, ayun. Sandali lang po, sis, ah. Paki-ano ko, ah.
Galing pa, wala pa rin sa iyo? No, ito ang kay Presi.
Kala ko kinuha mo.
Ako yung bata eh.
Ihi ko.
Eh, kaya ko
O sige.
Na walang pila sa CR te.
Wala, wala.
Mabilis lang te.
Maluwag. Oo nga.
Maluwag-maluwag ngayon te. <chuckles>
Ang luwag kaya, ang dami ko inihi.
Tsaka ano, tsaka malinis.
Anong simbahan po ito?
Saint Therese of the Child po. Saint Therese.
Antipolo?
Ah, po?
Antipolo?
And sa Masinag ay,
Ay, hindi na tayo tutuloy sa Masinag? Ay, sa Antipolo?
ito na po yun Antipolo sa ano, Masinag.
Pati ba ang lahat?
Saint Therese po, Saint Therese of the Child.
Di ba yung Antipolo, dulo pa yon?
Child. Ito actually, belong din naman 'to ng Antipolo, eh.
Oo.
Ah, last church na po ito. Last church.
Kasi may bilihan pa yun ng ano eh, mga ano.
Ay, yung katedral po ba yung ano niyo, yung mini-menu?
Oy.
Ay hindi na po tayo ano dun kasi hindi po siya kasama sa Jubilee Church.
Hindi.
Ay yung doon sa katedral mismo, ay hindi na po yun.
Oo, yung oo, yung meron pa niyang umaakyat, tapos may nagtitinda pa ng mga ano, kakanin, oo.
Kasi I think hindi naman po siya kasama ata sa oo, mga kanin-kanin? Oo, hindi na po, last na po 'to.
Kasi first time ko, kaya ignorante.
Ah. Kaya.
Kay Dolly. Lo, kay Dolly. Teka, kulang pa yung kay Med mo. Wala pa siya. Rose de las Armas. Lo, kay Rose. Pero,
Ito, Michelle Ventura. Apat lang ba sila? Lima. Lima. Lima? Itong tatlong ito, doon sa walang pangalan.
Seventh Jubilee Church.
Ito sa loob, ah. Pag ano, ito yung mga nabasa ko.
<laughs> Ah.
Para may tao.
<laughs> Ha? Photo bomber.
Patadala ko sa anak ko eh.
Quarter.
Kasama, meron pa ditong apat na walang pangalan. Ayan, meron. Tapos, kung sino yung tatlong maghahanap, nandito na sa akin walang pangalan. Ang pangalan nito, pangalan nila, ano, ang pangalan nito? Yung mga nagpabili sa loob, ah.
Ah, binibidyo mo.
And
Ba't meron maubos pag video eh.
pangalan.
Hmm.